So hi guys, um, naisipan kong mag-video. Kasi ganito yun guys. Naghinto kasi ako sa karate ko na ginagawa ko tuwing linggo. Baka magugulat yung ibang mga kasama ko na bakit biglaan akong naghinto. As in biglaan talaga guys. Hindi talaga ako nag-decide noon dati na maghinto ako. Ba- basta bigla na lang siyang dumating sa isip ko. Tsaka naisip ko din kasi dati, oo nga no, may na, nag-promise pala ako dati nung hindi pa ako nakakapag-day off na pag once na binigyan ako ng chance ni Lord, pinagpe-pray ko din kasi yun. Hinihiling ko lang ba in silent prayer years ago na. So sabi ko, pero imposible na mangyari yun kasi nga yung pagdating ko dito, hindi naman ako nakakapag-day off talaga every week. Once a month or twice a month. So himala na lang pag makapag-day off ako. Pero nagpe-pray ako in silent prayer na sabi ko, pag bigyan lang ako ng chance ni Lord na makapag-day off dito, gustong gusto ko talaga magsimba every Sunday. So, nagulat na lang ako, dumating yung time kasi mag almost five years ako dito na walang day off every week. So, okay lang naman yun, pero nam- namimiss ko yung magsimba ba. Tapos, hindi rin ako nakakapag-gala nung dati, pero tiniis ko lang, okay lang kasi wala naman ako magawa, no choice ako kasi yun eh. Basta, ayoko ng madaming, ano, yung mga ano ba guys, may mga, mga problema-problema dito or ganyan. Kaya okay na lang din sa akin kahit gusto ko. Pero, yun nga, pero nagpe-pray lang din ako na sana bigyan ako ng time or panahon or chance Lord na makapag-day off every week. So, yun nga, hindi ko akalain na ibibigay nga ni Lord yun. Tapos, nung time na yun, na nakapag-day off na ako ng every week, nawala na sa isip ko yung pinramis ko na magsimba ng every week. So, ayun na, nag, kasi nga, na, nabigla ako sa pagkalabas. Ganyan, parang nag-enjoy na din ako sa mga ginagawa ko. Tapos, hindi pala naisip, bigla na lang naisip ko na parang mali. Oo. Kaya sa mga kasama ko na hindi nakakaalam ng reason, ganito, um, mamimiss ko talaga kayo. Gustong gusto ko talaga yun ang ginagawa ko eh. Kasi hindi naman ako mag, magpursige na ipagpatuloy sana yun. Kung hindi ko talaga gusto. Gustong gusto ko talaga yun. Pero sino ba naman ako na mas pipiliin? Sino ba naman ako na nangangako na ganun at hindi naman ako binigo ni Lord sa hiniling, mga hinihiling ko. Na sino ba naman ako para tanggihan yung pangako na ano, pangako ko na binitawan nung hindi pa, hindi pa natupad yung ano. Eh ngayon binigay naman ni Lord, bakit ko hindi gagawin kung hindi naman bibilhin yung bagay na, na, na gagawin ko, diba? So, may chance pa ako kasi hindi ko alam kung hanggang kailan ako magstay dito. Tapos, yun, hindi ko gagawin, gagawin yung ipinangako ko din ni Lord na ganun. Kasi dati gustong-gusto ko talaga magsimba pero hindi ako makakapag simba, simba kasi nga wala akong day off. So, ngayon binigyan ako ng chance ni Lord na ganun ang mangyari ko, natupad talaga siya. Thanks God. So, ito na siguro yung time na mag, ano ako, magsimba yun.
Tapos, ganito kasi yun guys. Lahat kasi ng mga hinihiling ko at pinagpipray, binibigay ni Lord eh. Kaya siguro, deserve din ni Lord na sundon ko yung pinramis ko sa Kanya. At saka, ano din guys, mahalaga din naman sa atin yun, di ba? Kaya ma- siguro maintindihan naman nila ako ng mga kasama ko bakit pa bigla, bigla akong nag-decide. Pero sa totoo lang, gusto ko din talaga yun. Pero mas pinili ko yung ganong ano ko, pinangako kasi mas unahin natin yung ano natin sa Panginoon kaysa mga maglilibang sa labas. Nandun lang naman yun eh, kung gustuhin natin, di ba? Pero yung mga ipinagkaloob sa atin na ganun, bihirang-bihira yan mangyari kung hindi ka love ni Lord. So, ibalik ko lang din. So, yun ang mangyari. Nalulungkot ako. <laughs> Nalulungkot ako kasi hindi ko alam kung... Kasi syempre, nakakahiya din. Nahiya din ako sa sarili ko, pero tinatatagan ko na lang ng lo- yung loob ko na maintindihan din naman nila. Kasi na, magugu- nagulat din talaga siguro sila kasi nag-promotion pa kami nung last Sunday eh. Sumali pa ako eh. Tapos nandun na yun, ano ko, basta nag-pray lang naman ako eh, na Lord, ikaw na ba yung bahala yung gusto kong gawin? Kasi hindi ko alam, kasi hindi ako makakapag-decide. Kasi nga yung bibitawan ko is gusto ko talaga yun siya. Pero ikaw na po yung bahala kung anong gusto mo. Kasi minsan matigas din yung ulo ko, yung gusto ko yung sinusunod ko. Kaya no choice ako, naghingi lang ako ng ano, guidance. So yun lang, parang dumating lang yung time na parang napapagod na ako. Yung parang basta dumating lang yung time na yun. Sabi ko kasi kay Lord, siya nang bahala sa akin na mag-decide. Kasi matigas yung ulo ko na mag-decide kasi ginugusto ko talaga yung gusto ko. Pero pag gusto mo, Lord, yun ang gagawin ko. Ikaw na po yung bahala. Ayun na, dumating lang yung time na parang na, nag, ano na sa isip ko, lalo na pupunta dito yung kapatid ko. Parang doon ako nakapag-decide ng buo na, sige, tuparin ko yung ano ko. Kasi parang naaano din ako na yun, hindi nga binigo ni Lord yung mga hinihiling ko. Bakit hindi ko tutuparin yung pinramis ko nung time na yun na hindi pa ako nakaka-day off. So, may chance pa ako kasi mag, may, hindi ko naman alam kung hanggang kailan ako magtagal dito. So, may chance pa akong tuparin yung pinangako ko. Kaya parang ano na din, binalik ko lang kay Lord yung binigay niyang kabutihan sa akin. Kaya yun. So, yung mga ano, pag-i-enjoy, nandun lang naman yun lagi eh. Nandyan lang naman yun, hindi naman yan mawawala. Pero, wag na lang natin kalimutan yung mag-ano tayo. Magsimba. Pero guys, ito lang yung mapapayo ko. Hindi porket nagsisimba tayo is marangal at maano na tayong tao. Wala ta- walang malinis na tao sa mundo. Lahat tayo may kasalanan, diba? Pero depende na yun sa atin kung gagawa tayo ng mali or kasalanan. Kasi tayo naman ang gumagawa ng buhay natin. Tayo naman ang gumagalaw. Kaya nasa atin na yun. Alam naman natin ang tama at mali. Pero hindi ko sinasabi la Porket nagsisimba ako ganito, maano na ako, maliligtas or ganyan. Kasi kahit na nagsisimba tayo, magkakamali tayo. Pero nasa atin lang yun, depende tayo. Pero pagbigyan naman tayo ng chance, wala natin sayang. Ayun lang, mamimiss ko yung mga grupo ko. Nahihiya ako magpunta doon or magbalik. Pasensya na kayo talaga. Kasi ganun lang talaga ako. Kasi minsan din, ewan ko, hindi ko minsan, basta magdasal na lang tayo lagi na i-guide tayo para i-ano tayo, bigyan tayo ng magandang ano, pag-iisip. So, yun lang guys. Sa hindi nakakaalam na umalis ako doon, yun ang dahilan. Kasi minsan din, parang basta, yun ang pinaka main reason ko talaga. Siguro ang iba, magtataka, malulungkot, or mabibigla, ewan ko, hindi ko alam kung may sasama ang loob. Basta yun ang reason guys, mamimiss ko talaga sila. Although makakamunta naman ako doon, <laughs> pero syempre nahihiya pa din. <laughs> Nahihiya ako. Um, basta yun lang yun. Uh, pupunta na lang din naman ako doon pag gusto ko. Yung ganun. Basta sana maintindihan ninyo ako guys. I love you all. <gasps> Gasmo team. Masakit sa akin no na mawala doon. Kasi napamahal na ako sa kanila eh. Maganda naman yung pakikisama nila sa akin. Love and care. Nararamdaman ko talaga yun. Yun. At saka yung very open sila. Basta as a friend, um, parang pamilya na din. Kasi close ko naman sila lahat. Lalo sa kanila, yung mga ano, nagtuturo sa amin la master. Kuya. Ay. Although kahit na guys, basta pagdating kay God, kaya kong i-ano, i-surrender yung pinakagusto ko. Kasi yung karate guys, gustong gusto ko talaga yun, bata pa eh. Pero hindi ako mahilig mag-ano, hindi ako mahilig mang-away. Hindi ako mahilig manghanap ng gulo. Wala lang. In, ayun lang, yung kumbaga, ano lang, kana yung gusto ko lang talaga siya. Mm. Kaya nagtataka yung iba bakit ako sumasali na ganun. Kasi parang nafu-fulfill ko <laughs> din yung kasiyahan ko eh. Pag natupad ko yung mga gusto kong ginagawa eh. Pero wala din palang sasaya pag tinupad ko yung <laughs> pinangako ko kay Lord. Eh, si Lord naman bahala eh. Si Lord naman nakakaalam eh. Si Lord naman bahala sa akin eh. Kaya si Lord na din bahala magpaliwanag sa iba or ma- ma- magbigay ng ano, maintindihan nila. Pero alam ko naman maintindihan nila yun. Alam naman nila ako eh, na hindi naman ako ganun sa ano. Basta sila nang bahala at sila nang ma- ma- marunong mag-umintindi sa akin na bakit biglaan. Hmm, yun lang, mamimiss ko sila. Kahit na mag-i-enjoy pa rin ako, pero basta yun kasi naisip ko kasi mabigat eh. Pag piliin ko yung karate, hindi talaga ako makakapagsimba eh. Kahit na i-adjust yung ano, ayoko din yung magmamadali. Kasi hindi rin ako makakapag-focus sa simbahan. <laughs> Pag nagmamadali, inisip ko yung oras na baka mamaya malate na ako, ganito, ganyan. Kaya mas priority ko na lang muna magsimba. Pero hindi ibig sabihin pag magsimba, ayun, ganyan na ano kay. Depende na yun sa atin guys. So yun lang guys. I love you all. At ingat tayo lagi ah. God bless!